Kailangan ko talaga maligo bago pumasok sa piggery po namin. Required po yun eh. Hindi, walang exempted. Kaya kailangan ko muna maligo at magpalit ng outfit. Ayan. So, nandito na yung mga gagamitin. May shampoo na rin, sabon, tsaka yung damit na pambihis ko. Bye! Ang sarap maligo. <laughs> Presko, di ba? Malamig-lamig yung tubig. Ayan, so mamaya na ako aakyat dun sa taas. So mag-aayos muna ako. <laughs> Gipitan ko muna yung buhok ko para hindi mangamoy sa loob. Pwede ko na pala isampay yung tuwalya ko dito eh. Dito, sampay ko muna dito. Ayan, basang-basa pa yung buhok ko. Talagang pinaligo talaga ako ha. Sabi kasi ng asawa ko hindi ako pwedeng pumasok sa loob ng piggery hanggat hindi ako naliligo. So, kailangan ko talagang maligo <laughs> para makita ko yung mga alaga po naming baboy. Dito muna ako mag-stay habang hinihintay ko siya kasi maliligo din po siya. Ayusin ko muna yung buhok ko bago ako umakyat sa piggery. Ayan, so wala pa akong dadalhin na gamit sa loob, kundi <laughs> cellphone ko lang. Let's go! Okay. Pasok na tayo sa loob. Yung tsinelas po na gamit namin dito sa labas, so iba rin po yun ha, yung ginagamit dito sa loob ng farm. And then pagdating naman po dito sa loob ng piggery, kailangan mo ulit magpalit. And so magbobota na lang ako. Hi, this is a Sole Farm Girl. Welcome to Anika Farm.
Audio Jungle.
Ayan, so dito po sa loob ng farm po namin, magpapalit ka. Siyempre nakabota ka. Tapos yun naman gamit namin dito sa labas ng farm. Ito po yun, so maiiwan lang po yan dito. Ayan, so nakapaligo na ako. Pwede na ako lumapit sa mga alaga po namin baboy. Mag-foot bath muna ako dito.
And so mapapansin po ninyo dito, wala pa po yung mga baboy namin. Ililipat po kasi namin sila ngayon kasi nasa weaning pen pa lang po sila. Nakapag-start na sila maglipat dito kaya nandito na po yung mga ibang baboy po namin.
Dako. Da.
Ayan, ang daming ililipat oh. Tara, i-check natin.
Anggang. Aji sang kapat kita nga kuan.
Ang ganda ng katawan.
Aja aja nagbakit nga tinimbangon aja narigata aja nga.
Oh, dalawa na lang.
Hindi. Oh.
Ang dami ah.
Hindi na kwento buri. Ay, bupalo ni.
Hindi na ano to, hindi na biik. Kailangan na talagang ilipat.
Dakkel ta.
Ah, sige, sige. Para hindi tayo abutin ng tanghali. Madami-dami to.
Amo kaya pinakapatay.
Oh, ito pa. Kamusta naman kayo? Ha? Kamusta kayo? Oh, yung gaganda naman ng katawan ninyo. Ha? Ang gaganda ng katawan nyo, ah. Oh, di ba? Namiss nyo ba ako? Ha? Namiss nyo ako? Hindi kita pwedeng hawakan eh. Hindi kita pwedeng hawakan. Pakis nga, pakis, pakis. Mwah! <laughs> Ang cute nyo ah. Oh, ang lalaki nyo na. Ngayon ko lang kayo nakita. Actually, sa video ko lang po nakikita tong mga baboy po namin. Pag pinapadala ng asawa ko. <laughs> Tagal ko kasing hindi nakauwi. O, ito pa. Gaganda ng katawan. Ang lalaki nyo na. Ha, ang lalaki nyo na. Lilipat na kayo sa fattening area para mas maluwag yung pagtatakbo-takbuhan ninyo, ha? Kasi dito, masikip na kayo dito sa weaning pen. Buti na lang matibay-tibay po tong weaning pen dito. Ayan, hindi sila nahuhulog. Napaliguan na rin sila. Nakapaglinis na rin pala dito si Virgilio. Ayan. Oh.
Ay, ang ganda naman ng kainan ninyo. Ha? Ang ganda naman ng kainan nyo. Oh. Ang liit naman yan na auto feeder. Hello, kamusta ka? Ha? Kamusta ka? Namiss niyo ako? Ha? Namiss niyo ako? Namiss ko din kayo. Kamusta naman kayo dito, ha? Kamusta kayo dito? Oh, kayo din. Ay, nagulat. Lalaki niyo na. Oh, ito pa. Oh. Ang lalaki niyo na. Kailan lang pangbenta tong mga to? Mga April. Okay. Ay, gutom na kayo ah. Ha? Nagutom kayo?
Dua.
Unti-unti na po nailipat yung mga baboy po namin dito sa fattening area. So, meron pang apat na bakante. Ayan. Itong sa weaning pen naman, bakante na rin tong tatlo dito. Ayan, dito, tsaka sa kabila, bakante na. So, ilan pa ba ang ililipat? 1, 2, 3, 4, 5. Parang kulang tayo sa kulungan, ano?
Balikan po ito, ma'am.
May pagsasamahin ba?
Opo.
Okay. Lima pa yung nandito eh. Hello. Ay, ang gaganda ng katawan, no? Ay, natakot sila sa akin. <laughs> Hindi niyo na ako kilala, ha? Ayan, so doon tayo sa baba. Para makita natin sila ng close up, ano? Natatakot sila sa akin. Ngayon lang nila ako nakita ulit. Ang tagal kong hindi pumunta dito sa farm.
So, dito muna tayo. Baba muna tayo. Ito naman kulungan dito ng tatlo. Ayan. So, hindi na po namin nilagyan yan. Dahil wala na po kaming <laughs> mailagay na plastic matting. Ayan. Wala pang plastic matting yan eh. Pero okay lang naman kasi sakto lang. Dami ano. Ang dami.
Dami pa po, ma'am.
Dami pa. Maya-maya pa tayo dito matatapos. O, kaya pa? Kaya nyo pa? <laughs> O, isa na lang pala yan eh.
Kaya pa po.
Sundan natin.
Awan dyan.
Wala na, sarado mo na yan.
Kwan, kay number 12 natin. Number 5 ba? Yeah, number 5.
Ang tatakaw nyo ah.
Oh. Yung number 5 aja. Ubos dari ito. Kita yung ubos dari siapa eh?
May pagkasamahin. Lima pa yung nandun eh. Buti na lang malaki tong kulungan.
Gawatan daw pala ko ito eh. Gawatan daw. Pagkada ano mo ito niya ito. Wala ko sa bala. Para
<laughs> Ang ganda naman ng katawan nito. Ang ganda ng puwet, oh. Sige. Nasaan na yun? Saan ka na? Grabe naman. Ang ganda. Ang ganda ng pigi, oh. Panalo. Diba? Grabe, ah. <laughs> Maskulado. Ayan, oh.
Yeah,
Ang ganda ng katawan. O, di mas maluwag yung space nyo ngayon dito kaysa dun sa dati nyong kulungan, di ba? Nakapagtakbo-takbo pa kayo dito. So, malapit na kaming matapos. Dito na lang sa isang kulungan. Kain na, kain na. Nagutom kayo, dali. Kain na kayo. Panalo naman ang katawan ng mga to. Ang galing talaga mag-alaga ni Virgilio. Ang galing, ang galing. Good job.
Isang kulungan na lang. Matatapos na din kami. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14. 14 ang laman nito sa isang kulungan. Doon sa kabila. Pare-parehas ba yung laman ng baboy? Hindi. Itong kabila. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 15. Iba-iba pala eh. 3, 6, 9, 12, 13. Iba-iba. Ayan. So mamaya, pwede na kayong maligo. Madudungis na kayo. O, ito. Ilan naman laman nito? Bilangin natin. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15. Ayan. So, mapupuno na rin itong fattening area po namin. Okay. Yun, konti na lang. Punta tayo doon sa may, weaning pen.
Pagkabitin ng mga
Konti na lang pala eh. Okay.
ay
Dami. Ilan pa yan?
ito ba?
Saan natin lalagay yung iba?
When?
Nailipat na po namin yung mga baboy po namin dito sa fattening area. Ayan. So, mas malaki na po yung space nila ngayon. Nakakagalaw na sila ng maayos, diba? Actually, dito sa fattening area po namin, kulang po ito. Kaya, nilipat po namin sila doon sa kabilang pen. Ipakita ko sa inyo. Ayan o, sarap ng higa nila, no? Mas maluwag yung space nyo eh.
Mag-ball muna ako. Tara, dito tayo. Pakita natin yung ano, fattening area. Tagal-tagal din namin naglipat ng mga baboy, ano. Inabot na kami ng alas 12.
Ubusin natin ito.
Ayan, so may naiwan pa dito.
Tapos na.
Dalawang kulungan pa ito. Dito yung fattening area.
Mas parang na kami. At sabihin mo ano ito na. Sige sir, sinaranuda.
No, pahinga muna kayo.
Opo.
Pahinga muna ta.
Pahinga muna, napagod.
Relax muna ta. Pagod.
O, dito.
Luma talaga no.
So, dalawang kulungan pa yung gagamitin.
Tatay dado na nakaslide yung kapagpagsa.
Isa dito.
Pag ulit tayo yung mineral na.
So, ito naman, kompleto na sila dito.
Tuwa kami ano, ay, matanda naman maglili tayo maglili.
Saka dito namin ilalagay. Yan, so tatlong kulungan lang yung magagamit namin dito.
Pagtutuwa,
Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe and hit the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bago kong video. Happy farming everyone!